Bakit number eighty-eight AGRI Party-list? Jaime Fabregas po. Bakit number eighty-eight AGRI Party-list? Eh dahil ang AGRI Party-list po ang nag-ingay at nagbulgar sa bilyon-bilyong pondo ng PhilHealth na natutulog lang sa bangko, imbis na gamitin para sa mga kinakailangang serbisyong pangkalusugan. At dahil nga po sa pag-iingay ng AGRI Party-list at sa pagtindig ni Congressman Wilbert Lee na nang-agaw pa nga ng mikropono sa Kongreso para lang siya'y mapakinggan, nagkaroon ng dagdag na mga benepisyo at libreng serbisyo mula sa PhilHealth. Dahil sila po ang nagpakita ng malasakit at pagmamahal sa bayan at sa mga Pilipino. Kaya kung mahal din po ninyo ang ating bayan, ibalik po natin sa Kongreso. Number eighty-eight po sa balota, AGRI Party-list.
Wagi tayong muli sa Agri. Iboto AGRI Party-list number eighty-eight sa balota.